Yo, what's up mga ka-HokaGie, no? So ito, babiyahe nga pala tayo papuntang Ilocos Norte. Tara, samahan niyo ako. Pero syempre mga ka-HokaGie, chinek ko muna yung mga ilaw ko dahil dadaan nga pala ako ng Lubacan. Ah, este, Bulacan nga pala. Lingid nga pala sa pagkakaalam nyo, napakaganda ng daan doon. Dito nga pala nagsimula ako sa Q C sa Vertis North. Around five o'clock, nag-start na ako bumiyahe at dito nga ako pinadaan sa Plaridel, Bulacan. Napakaganda ng daan at napakabanayad. Tapos dumiretso na rin ako papuntang Nueva Ecija. So first time ko itong ginawa. Dito naabutan ko na may iba ring mga riders na nagbabakasyon. At syempre first stop, nag-selfie muna ako. Around six thirty-five A M nandito na ako sa bayan ng Gapan. Dito medyo mabagal yung biyahe ko dahil naabutan na ako ng mga estudyante. Dito na rin sa Gapan, nagpagasap na ako ng full tank dahil naabutan na ako ng two bars. Pero bago kasi yun, meron pa akong apat na four bars. Dito naikarga ko two hundred eleven point two five. Pagkatapos ko naman mag-gas up at dumaan na ako dito sa may Cuyapo at dito nga nakilala si Kuya na nakatambay sa gilid. Nagpahinga kasi ako at nagtanong kung nasa Pangasinan ba ako, pero sabi niya medyo malayo pa daw. At pagkatapos ko mapagkwentuhan, dumiretso na nga ako dito sa may Pangasinan at yan ang labas ko, S M Rosario. So hindi na pala ako dumaan ng Bulacan, Pampanga at Tarlac, dito na ako lumabas. Minsan kasi masarap din mag-ride mag-isa. Marami kang realization, marami kang gustong isipin, lalo na kapag pumipiga ka, nakaka-relax. Mga around ten A M nandito na ako sa La Union, inabutan na ako ng init dito at dito na rin ako nakakaramdam ng gutom. Simula five A M nabiyahe na ako. Dito napansin ko na rin na konti na lang ang aking gas, one bar na lang. So dito na rin ako nagdesisyon na kumain. So pagdating ko nga naman dito sa La Union, kumain na ako at ito ang aking pagkain, adobo. Hindi naman ako masyadong gutom pero napasarap ang kain ko. Siguro na rin dahil sa haba ng biyahe. Ayoko rin kasi kumain ng madami dahil baka antukin ako sa biyahe. At dito nga, nag-dessert na ako ng chocolate dahil ayoko nga antukin ako. Mga ganitong pagkain kasi dapat kinakain ng mga rider lalo na pag naglo-long ride para hindi kayo antukin. Pagkatapos nga naman kumain dito sa La Union ay naghanap na ako ng gas up. Meron ako nakita na banda dito lang malapit. Siguro mga ilang metro lang nandito na ako sa Shell La Union. Sa pagdating nga naman ng gasolinahan, nakilala ko si Kuya na service crew ng Shell La Union. So shoutout nga pala sa inyo, Shell La Union. So dito sa Shell La Union, inabot na nga pala ako ng two hundred fifty-three pesos. At syempre, hindi ko na nga pala lagpasin yung panahon na to na magbigay sa kanila ng sticker at magpa-follow sa aking Facebook page. Dito ako natuwa kasi kung sino pa yung mga di mo kilala, sila pa yung talaga sumusuporta sa'yo. So after magpagas, ayan, dumiretso na ako papuntang Agoo. Sa pagdating ko nga naman ng arko ng Agoo, huminto ako konti para magpahinga at magpa-picture dito. Hindi rin naman ako nagtagal at dumiretso na ako ng Candon City. Dito pansamantala huminto muna ako para kumain ng chocolate. Nakakaramdam na rin kasi ako ng antok at saka pagod, lalo na ang init-init. Konting hydrate lang at konting pahinga ng motor, okay na, bakbak na ulit tayo. Kung hindi ako nagkakamali, mga tatlong oras o mahigit pa ang biyahe ko papuntang Ilocos Norte.
Dito sa Ilocos Sur, nagpang-abot pa kami ng pinsan ko. Ni hindi man lang kami nag-uusap kung nasan na kami. <laughs> Nakakatuwa lang kasi alam ko may kasabay na ako papunta ng Ilocos Norte. Dito nga pinauna ko na sila dahil nga gusto ko sulitin ang aking biyahe papuntang Norte. Ayan, nag-selfie muna ako sa arko ng Ilocos Sur. Pagkatapos ko nga naman mag-selfie at dumiretso na ako papuntang ng Vigan. Pero bago yun, nagpagas muna ako dito sa Narvacan. Although kahit marami pa akong gas, naisipan ko na rin magpagas dahil hindi ko naman kabisado mga gas station dito. Kaya nagpagas na rin ako dito sa Narvacan Station, sa Michelle. Dito nga pala, inabot lang ako ng mga one hundred eighty pesos. So dito sa Narvacan, ang tahimik ng crew, nahiya ata si kuya sa akin. Pero natuwa na rin siya at binigyan ko siya ng sticker. Ayun, at finollow niya rin ako sa Facebook. So shoutout nga pala sa Shell Narvacan. Ayan, nandito na kayo sa aking video. So pagkatapos ko nga pala magpagas, ayan, dumiretso na ako dito at papunta ako ng Vigan at tatawid na ako ng tulay. Ito nga pala ang famous na tulay dito sa Ilocos Sur. Bago ka kasi makarating ng Ilocos Norte, tatawid ka muna sa tulay na to na napakaganda. Ayan. Dito mo nga pala makikita yung lumang tulay na dati na ngayon sira na. Sa totoo lang, hindi ko akalain na makakarating ako ng Ilocos gamit ang motor lang. Hindi na nga pala ako dumaan ng Vigan City dahil pagod na rin ako at gusto ko na rin makarating ng Ilocos. So after ng isang oras at kalahati at marating ko nga naman ang arko ng Ilocos Norte, napakasaya. Iba yung saya ng nag-rides ka mag-isa, lalo na pagka long ride na ganito kalayo. Dito huminto muna ako para mag-selfie o mag-picture sa arko ng Ilocos Norte. Ayoko rin naman palagpasin yung pagkakataon na to na first time kong ginawa sa buong buhay ko na mag-rides ng ganito kalayo. So bilang reward na rin sa sarili ko, ayan, nagpicture na ako sa mga arko, lalo na dito sa Ilocos Norte na probinsya na talaga namin. So after ng twelve hours at ayan, narating ko na rin ang Batac, Ilocos Norte. Laking pasasalamat ko sa Panginoon at di niya ako pinabayaan sa aking biyahe. Hindi ko ito magagawa kung di dahil kay Lord. So hanggang dito na lang. Adios!